Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Social pension para sa mga matatanda. Sa paligid ng 6,000 matatandang matapang ang araw ng tanghali sa labas ng Senado sa Pasay City noong Lunes, Mga 6,000 na matatanda sa Pilipino, na pinangunahan ng listahan ng United Senior Citizens Party, na nagtipon sa labas ng Senado sa Pasay City noong Lunes upang pindutin ang pagpasa ng House Bill, HB, No. 10423 na naglalayong magbigay ng pensiyon sa universal na pensiyon sa lahat ng mga senior citizens.
Mayo oras pa kung gusto ng ating mga mahal na senador na ipasa ito kasi napasensya, nag-ananway ang mga nakatatanda na kusang aprubahan ng mga senador. Pero tila na matatapos na ang ika-19 na Kongreso, hindi pa nais ni. Ito ay dahil sa mga matatanda ay naging mapagpasensya at naghintay para sa mga senador na kusang aprubahan ito.
Nabanggit ng may-akda ng panukalang batas na ang bahay may oras pa kung gusto ng ating mga mahal na senador na ipasa ito kasi nagpasensya, nag-antay ang mga nakatatanda na kusang aprubahan ng mga senador.
Pero it seems na matatapos na lang ang 19th Congress, hindi naman nila ginagalaw. There is still time if our dear senators want to pass it because the elders have been patient and waited for the senators to willingly approve it.
But it seems that the 19th Congress will just end, without them touching it, United Senior Citizens Party List Rep. Milagros Magsaysay said in an ambush interview. Nabanggit ng may-akda ng panukalang batas na inaprubahan ng House of Representatives ang panukala noong ika-21 ng Mayo taong 2024 at natanggap ng Senado sa susunod na araw. 8 buwan na po sa Senado, ito ay 8 buwan sa Senado, pagdadalamhati ni Magsaysay. Kung ipinasa sa batas, ang panukala ay magbabago sa Republic Act 7432 o ang Senior Citizens Act, na nagbibigay ng higit sa 4 na milyong marunong matandang mamamayan, isang PHP 1,000 buwanang pensiyon mula sa gobyerno. Ang House Bill 10432 ay dapat magbigay ng halos 7 milyong mga senior citizen, na hindi itinuturing na mga indigents, isang buwanang pensiyon ng 500 Philippine pesos. Sa unti-unting pagtaas ng 100 Philippine pesos sa 5 taon, ang lahat ng mga senior citizen ay kalaunan ay may karapatan sa isang universal na pensiyon na katumbas ng hindi bababa sa PHP 1,000, anuman ang anumang iba pang mga benepisyo sa pensiyon na kanilang natanggap. Hinahanap din ng panukalang batas ang paglipat ng pamamahala ng universal na pensiyon para sa mga matatandang mamamayan mula sa Kagawaran ng Social Welfare and Development sa National Commission of Senior Citizens sa loob ng 3 taon. At sana'y naibigan niyo aking video. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new updates. Thank you.